Tuklas ng mga nilalang sa iba't ibang sulok ng mundo. Mga hayop at halaman na parang galing sa ibang planeta. Ang tanong, creation ba talaga ito ng kalikasan o may naghihimasok na mas advanced na pwersa? Bago ang lahat, I'm Rory Nelidin, a content creator, also affiliates marketers. At kateorya mo, inaanyayahan kitang bisitahin mo naman ang tahanan ko sa YouTube, TikTok, Instagram at Threads. Salamat! So, let's talk about it! Sa Thailand, isang bagong uri ng butiki ang natuklasan, ang Sakaerat Bent-toed Gecko. May kakaibang balahibo sa paa na parang sensors. Kaya nitong kumapit kahit sa basang bato. At ayon sa mga scientists, may biological grip na hindi pa nakikita ng ibang species. Ng ilan, natural evolution ba to o parang may genetic engineering na naganap? Kung ganito katalino ang mga hayop, sino talaga ang nag-e-evolve ngayon? Sa gitna ng syudad sa India, may bagong uri ng putakte na tinatawag na Nesonex bennettitaleae. Hindi lang ito ordinaryong insekto, ito raw ay hyperparasitoid. Ibig sabihin, kinakain niya ang wasps at pumapatay ng insekto. Parang assassin sa loob ng assassin. Pero mas nakakatakot, bigla raw itong lumitaw sa urban area kung saan walang forest zone. Mutation ba o product ng city pollution? Imagine, sa dami ng tao, may mga nilalang na nag-a-adapt ng mas mabilis kaysa sa atin. At sa kailaliman ng karagatan, may mga bagong coral species na natuklasan. Ang Iridogaria chihuahuaca. Yes, tinatawag siyang Chihuahua kasi mukha siyang buhok na gumagalaw sa tubig. Pero teka, may kakaibang fiber structure ito para hindi organic. Mas matibay pa ito sa plastic pero natural raw. Scientists are calling it living fiber optics. Kung totoo yan, baka unang hakbang na to ng kalikasan sa paglikha ng teknolohiya. The Bronze Cuckoo in Palawan. At dito mismo sa Pilipinas, may migratory bird na ngayon lang nakita sa ating bansa. Ang Horsfield Bronze Cuckoo. Maliit lang siya pero may metallic feathers na nagre-reflect sa araw parang salamin. Ayon sa mga ornithologists, posible rin itong climate shift o pagbabago ng ruta ng mga ibon. Kung ang mga ibon mismo ay nagbabago ng direksyon, baka pati planeta natin may bagong tinatahak na din. Sa bawat bagong tuklas, isang tanong ang paulit-ulit. Totoong ebolusyon lang ba ito o may humahawak ng mga string ng ating mundo? Kasi kung ganito kabago at kakaiba ang mga nilalang ngayon, baka hindi na tayo ang observer ng kalikasan. Baka parte na tayo ng eksperimento. Hindi mo kailangan maniwala. Pero pagdating sa mga susunod na mga buwan, baka may nilalang na naman silang madiskubre na katabi mo lang pala.